Welcome po kayo sa aking vlog mga ka-idol, at nandito po pala tayo sa Valenzuela, Barangay Bisig. Upcoming po mga ka-idol ang ginagawa po ditong Baywalk. Yan po mga ka-idol. Napakaganda pong pag pagpasyalan po ito mga ka-idol pag yung natapos na. Yan mga ka-idol. At siya ay may mga ilaw. Yan o. Oh, maganda po yan. Ayan mga ka-idol oh. Ito mga ka-idol, lalagyan po siya ng mga halaman. Ayan, carabao grass. Tsaka po ito yung bike lane. Yan. Pwede po dito mag-exercise, mag-bike. Mahaba po to mga ka-idol. At napakaganda po talaga dito mamasyal. Ayan oh, hanggang doon po yan, sa dulo pa po yan mga ka-idol. At ito pala po mga ka-idol ay yung gilid ay palaisdaan. Ayan oh. Yung gilid po ay uh, ilog. Ayan mga ka-idol oh. Pwede din pong magbangka.
Live, ah, live.
Ah.
Vlog niyan.
Ito pala nga mga ka-idol yung welder dito. Ah, veterans po to. Ayan oh. Ayan oh, siya ay may may mga aparato na siyang dala. Oh. Yan, napakagandang pagmasdan nito mga ka-idol oh. Pwede ditong mamasyal, um, bonding family. Upcoming na to mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, lalagyan to ng mga puno. Kaya may mga hukay siya. Ayan. Ito mga ka-idol, pag yung galing ka sa ilog, ah, pwede kang may pinakang rampahan dito siya. Ayan oh, napakaganda oh. Oh. Yan. Bago aakyat ka na po dito. Pag galing ka po dito sa ilog mga ka-idol, pag ikay nagbangka. Yan oh, napakaganda. Ito po pala nga itong sahig na ito ay plastic. Fair beer. Ayan oh. Yan, kaya po kung kayo mamasyal, ah, dito na lang po kayo mga ka-idol. At upcoming na po ito, matatapos na kaagad to. Itong Baywalk na to ng Valenzuela sa may Bisig Barangay. Ayan oh. Dito po kami. Ayan yung aking mga kasama sa trabaho na gahuli ng tilapia. Ayan. At huwag po kayo magsasawa manood ng aking na-upload na video. Thank you, thank you is watching. Bye-bye.